Hello guys! For today's video ay magluluto tayo ng ginataang papaya. Siyempre, ang main ingredients is papaya. Babalatan na natin to and the nyog. O, kukudkudin pa rin natin yan. So, yan ang pinaka main ingredients para sa paggata ng ating papaya. So, babalatan muna natin to. Kukuha tayo ng knife and natin yung ating knife para malinis siya. And the tadtaran! O, diba? Tadtaran. So, balat-balat muna tayo guys. Kailangan natin balatan muna yung ating papaya. So, yan. Balat-balat tayo ng papaya. <laughs> Ah, diba? Balat-balat. Every time I <laughs> Ganito talaga ako guys pag nagluluto. Happy. <laughs> Happy, happy. Oh. Natanggal natin yung ang mga buto niya. Ah, diba? May ganito ako para hindi makatay ang sa kamay. Kasi yung milk nito guys, nitong papaya is makati sa kamay. That's why I use plastic. Plastic bag. Hindi yung plastic na parang ikaw. <laughs> Charot. <laughs> Plastic na parang ikaw. Charot lang. Ito na nga. Balat-balat tayo. Ayan. Malapit na ako guys matapos magbalat nitong papaya. And after nito is magkukudkod na naman kita ng niyog. Ah. Ito yung ating niyog. Deniyogis. Bibiakin natin yan and then kakayurin. Ah, diba? So, malapit na. Isa na lang. After nito, isa na lang. So, tanggal buto. Ganon. Ah, diba? And balat. So, ang sahog natin ito guys is sardines. Ah, diba yummy? Papaya with sardines. Ginataan. Papaya with sardines. Sardinas.
So, last na to. And after nito, magkukudkod na tayo ng niyog. Niyog, niyog. Yes! Tapos na tayo guys magbalat. Yan. So, ito na nga guys na uh, hiwa na natin yung ating papaya. Ayan na siya. And then, yung ating nyog is napiga na natin. Gaya ng pagpipiga mo sa asawa mong nagkasala sa iyo. O, charot. <laughs> Ayan na nga. Ayan na yung unang gata. And then, ito yung huling gata. So, papakuluan lang natin siya. And then, ilalagay natin yung mga pampalasa.
Dai mo daw ako iba dyan.
So, yan. So, ayan na nga guys. Kumukulo na siya. Linagay na natin yung sibuyas, bawang, and yung beef cube.
Dadagdagan ko na lang yun ng magkano.
So, linagay na natin dyan para masuk na doon sa gata yung mga pampalasa niya.
Ah, one hundred ten.
Ilalagay na natin yung papaya. So, ayan na nga guys. Linagay na natin yung papaya. Kasi kumulo na yung huling gata. So, yan. Kumulo na nga siya and linagay na din natin yung sardinas na isinahog natin. So, hindi siya masyadong makulay kasi ang linagay natin na sardinas is mackerel. Hindi siya yung ordinary sardines na in a tomato sauce. So, linagay na din natin yung unang gata or yung unang piga doon sa nyog. So, hintayin lang din natin siya na kumulo pa para masuk doon sa papaya. Halo-haloin lang natin. After five minutes is pwede na na tayong kumain. So, wait lang tayo ng mga five minutes pa. So, after five minutes, ayan na nga guys, is kumulo na siya and pwede na tayong kumain. Salamat sa panonood. Bye!